Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paggamit ng Pioneer Pro Elastoseal kung ang bubong niyo ay may mga tagas. Tara, simulan na natin agad. Ah, guys, bago kayo maglagay ng Elastoseal, yung Pioneer Pro Elastoseal ay i-check nyo muna yung buong bubong na may problema. Ah, i-check nyo kung saan pwedeng dumaan ang tubig tulad ng nakikita nyo sa inyong screen. Ah, dyan kasi yung pinakatenga ng flushing ay hindi nila tinanggal. Sa palagay ko, mas maganda kung tatanggalin natin ang pinakatenga nun, saka tayo maglalagay ng Elastoseal. Pagmasdan nyo maigi kasi ang uh, lugar na ito. Naglagay sila ng flushing pero hindi sila naglagay ng kahit anong mga uh, proteksyon o yan yung mga singit-singit na yan. Kasi dyan sigurado pag malakas ang ulan, dadaan ang tubig dyan. Kaya ang ginawa namin, tinanggal namin yung pinakatenga niya at saka namin sila lalagyan ng Elastoseal. Bali, pansinin nyo guys, so ayan, lalagyan natin yung parte niyan, lalagyan din natin ng parte yan. Saka itong ilalim, kita nyo, oh, malaki ang posibilidad na dumadaan ng tubig yan, di ba? Kaya lalagyan natin yan ng tamang dami ng Pioneer Pro Elastoseal.
Two hours later.
Ah, guys, sa pagkuha naman ng uh, Elastoseal doon sa galon, mungkahi ko na gumamit kayo ng spatula. At yung spatula nyo, yung gagamitin, mas makakabuti kung isawsaw nyo muna siya sa tubig bago kayo kumuha ng Elastoseal doon sa galon. Kasi sa ganyang proseso, yung uh, kinuha nyong uh, Elastoseal doon sa galon ay hindi didikit doon sa ginamit nyo na spatula. Kasi ang uh, Elastoseal na yan ay uh, pwede uh, sa mga wet surface. Mababasa nyo dyan sa mismong galon, nakalagay doon, works on wet surface. Ibig sabihin, kahit basa yung paglalagyan nyo, ay pwede yan. Saka itong proseso naman na ginagawa namin, tignan nyo ha, binabasa namin yung aming kamay. At uh, pagkatapos, saka kami kukuha ng Elastoseal at saka ilalagay doon sa dapat paglagyan, tulad ng nakikita nyo. Yung iba kasi gumagamit ng spatula, eh pwede din naman yon. Kaya lang itong prosesong ginagawa namin, eh mas makakatipid to. Kasi hindi na kagagamit ng spatula, direkta na doon sa pinaka uh, lugar na kung saan dumadaan ng tubig. Ah, pagbasdan nyo, babasain nyo yung kamay nyo. Siguraduhin nyo lang na malinis ang kamay nyo. Pagkatapos basain, kumuha ng ilang parte ng uh, Elastoseal at saka ilagay doon sa dapat paglagyan. Tignan nyo. Yung pinaka dadaan na lang ng tubig, lagyan nyo yan ng, ayan, kung napapansin nyo, lalagyan na ng konti tapos babasain uli ang kamay. Medyo tatapik-tapikin yung inilagay nyong Elastoseal para lumapat.
So, ganyan ang gagawin nyo guys sa paglalagay ng Elastoseal, yung Pioneer Pro Elastoseal. Lalagyan nyo yung pinakailalim ng flushing na yan. Kasi sigurado dyan dadaan ng tubig. Ah, pansinin nyo lang ha, yung pinakailalim niyan, kita nyo medyo malaki yung awang. Kaya siyempre pag umulan, lalo't pag may, ayan, nakita nyo, pag umulan, tapos may kasamang hangin, sigurado pasok na pasok ang tubig dyan. Kaya kailangan malagyan yan ng Elastoseal. At pag natapos na yung kabuuan niyan, idadamay na rin namin yung uh, pinaka deck screw niya. Pero yan, pansinin nyo, pwede rin dumaan ng tubig dyan, di ba? Lalagyan din namin yan. Pero siyempre, itong deck screw, lalagyan din namin kasi pansinin nyo, yung pinaka deck screw niya, eh, tadtad na ng kalawang at yung pinaka goma niya, wala na. Kaya malaki ang posibilidad na pag malakas ang ulan o kahit mahina, pwedeng dumaan ang tubig dyan. Kaya yung deck screw na yan, lalagyan din namin yan ng Pioneer Pro Elastoseal. Ipapakita ko sa inyo kung paano lalagyan yan. So, ayan na guys, so halos nalagyan na ng uh, Pioneer Pro Elastoseal yung mga gilid ng ikinabit na flushing. Tulad ng sinabi ko dati, sigurado ko pag malakas ang ulan, dyan dadaan ng tubig. Ayan, pansin niyo, nilagyan na namin para sigurado tayo na hindi na makakadaan ng tubig dyan. So, ayan, pansinin niyo, itong parte na to, hindi pa to na, na ilalapat. So, ah, ganun pa rin guys. Basain ng konti ang inyong kamay at pagkatapos tapik-tapikin nyo. Ah, kasi guys, pag yung may naiwan na konting Elastoseal dyan sa inyong kamay at tinapik-tapik nyo yan, eh sigurado magkakadikit-dikit yung uh, Elastoseal na yan sa inyong kamay. Kaya siguraduhin na basa na ang tubig ang inyong kamay At uh, walang naiiwan na Elastoseal para pag tinatapik-tapik nyo yan, eh talagang lalapat yan. Kailangan lumapat ng maayos ang Elastoseal na yan diyan sa pagitan na yan. Bali, siguraduhin lang ha, na yung uh, gitnang parte ng uh, yero at ng uh, flashing na yan, doon nakalagay yung Elastoseal na yan. So ayan guys, halos natapos na tayo. Basta sa prosesong ito, siguraduhin nyo lang na nasa gitna ng inyong inilagay na Elastoseal yung uh, pagitan ng flashing at ng yero para makasigurado na hindi natatagas o makakadaan pa ang tubig dyan sa flashing na yan. Bale, ang isusunod naman natin dyan ay yung mga tek screw na tadtad ng kalawang at wala ng rubber.
Excellent!
So ayan guys, so pansinin nyo talaga yung tek screw, kalawang na, tapos wala na yung pinaka-rubber niya sa ilalim. Kaya lalagyan natin siya ng Elastoseal. So paglalagay naman ng Elastoseal, gumamit na kami ng uh, spatula. Uh, lagyan nyo lang ng sapat na dami ng Elastoseal at saka nyo ilagay doon sa pinakaulo ng tek screw. Kasi kung gagamit tayo dito ng kamay, eh baka mamaya eh masugatan pa kayo dyan. Uh, marami ng kalawang, medyo delikado na yon sa tetano. So ayan, pagkatapos na malagyan na ng mga ulo ng uh, tek screw, ganun pa rin ang proseso. Basain nyo ng konti ang inyong kamay at saka ilapat nyo ng konti yung nilagay na Elastoseal. Kailangan sa prosesong ito makasigurado kayo na yung pinakaulo ng tek screw ay nakalubog. Hindi baling medyo makapal uh, yung pagkakalagay ng tek screw kasi habang natutuyo, ah, paglalagay ng tek screw, paglalagay ng Elastoseal. Kasi habang natutuyo, yung Elastoseal na yan ay lumalapat din yan. Kaya habang lumalapat yan, bumaba pa rin ng konti. Kaya okay lang na medyo makapal ang paglalagay nyo ng Elastoseal. Basta ang kailangan lang dyan, makasigurado kayo na yung pinakaulo ng tek screw ay matatabunan ng Elastoseal. At palaging babasain ng kamay para hindi dumikit ang Elastoseal sa inyong mga kamay.
Two hours later.
So ayan guys, oh, uh, pansin ninyo, oh, halos naubos yung isang galong Elastoseal diyan sa bubong na to. Kasi guys, ang ginawa namin dyan, eh, sinigurado namin na talagang wala nang dadaan ng tubig dyan sa bubong na to. Kasi ang bubong natin sa bahay ay isa sa pinakamahirap i-repair o i-maintain. Kaya kung sakaling magtayo ay magre-repair, eh, kailangan makasigurado tayo na yung lahat ng pwedeng daanan ng tubig, lagyan na natin para isang gawaan na lang tayo. Eh, sa proseso namin ito, eh, one hundred percent na to na wala nang tatagas na tubig dito. Guys, kung nakatulong sa'yo ang video na to, baka naman maaaring bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, maging sa pagpipintura o anumang kauri nito, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa aking channel, pakipindot mo ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa mga darating ko pang mga video. At kung sakaling ikaw ay may concern o tanong tungkol sa ating topic ngayon, paki-comment down below lang at yan, eh sasagutin ko. So, hanggang dito na lang muna guys. Uh, see you on next vlog. See you around guys! Bye-bye!
Yeah.